Kinalungkot ang mga parokyano at ilang dayuhan ang pagbabaklas sa mga gimikan at tindahan sa Baywalk sa Maynila.
Pero paglilinaw ni Manila Mayor Alfredo Lim, para rin daw ito sa lalong ikagaganda ng park. Saksi si Rauna Crisostomo.
Malakas man ang hangin at pabugso-bugso ang ulan, hindi pa rin ito napigil ang pagbaklas ng mga tindahan sa Baywalk kanina. Ikaapat na araw ng araw naghahakot ng gamit ang mga trabahador doon. Ipinag-utos kasi ni Manila Mayor Alfredo Lim na baklasin na ang lahat ng mga tindahan doon nang maupo siya bilang alkalde nung nakaraang buwan. Kaya naman ang mga trabahador, masama man ang loob, walang magawa kundi sumunod.
Kami, trabahador dito, natural na malungkot kami dahil kawalan ito eh.
Pati maliliit na manggagawa, nawala rin. Lahat nawala. Naapektuhan lahat.
Maging ang ilang taga Maynila at foreigner, di rin nasiyahan sa pagpapaalis ng mga gimikan doon.
Yung dati na lang pinagawa. Kasi mas maganda eh, mas maliwanag tsaka mas masaya pag ano ganun.
Come here on New Year's Eve, there was parties, there was dancing, everyone was happy. Now there's nothing. Where do we go?
Pero giit ni Mayor Lim, di raw kasi maaaring pagtayuan ng mga commercial building ang isang parke tulad ng Baywalk. Wala ring business permit ang mga tindahan doon. Tinatakpan pa raw ng mga ito ang magandang tanaw ng dagat. At kung may mga nanghihinayang sa mga tindahan doon, mas marami naman daw ang napeperwisyo ng mga gimikan sa Baywalk.
Yung uh, merong mga loud and blaring music from seven P M to uh, four A M. Nagrereklamo yung mga nakatira doon, yung sa kabila, na hindi sila makatulog. Ang mga uh, anak nila mag-aaral kinabukasan, eh, hindi makatulog sa gabi.
Sa Biyernes, balik sa dating anyo na ang Baywalk. Parke raw para sa mga pamilyang mamamasyal, imbes na sa mga gimikero at gimikera lang. Ako si Rauna Crisostomo, ang inyong saksi.